Palabas na kami ng, papunta na kaming DRT. Time check,
Ano ba gagawin natin daw, Wish Vlog? Mamimigay ng...
ano oras na natin? Ano, ba't yung, ano ko, yung Eveready ko? Ayun guys, pupunta tayo ngayon ng DRT. Titignan natin yung isang tourist spot na doon kasi ang balita ko, sabi nila eh, gawa na daw yung kalsada doon sa DRT hanggang ibabaw. Kasi nung nakaraang taon, 2 years ago, kasi na sinisimento pa yung kalsada sa DRT pababa. Kaya hindi ka makakapunta ron, lalo na kung tag-ulan. Pero ngayon, ang balita ko ay maganda na ron hanggang ibabaw. Kaya malaya ka na pumunta kahit tag-ulan daw. Ngayon, susubukan natin puntahan natin, tignan natin maganda. At tara guys, time check natin eh. Ano oras sa Alex TV channel? Wish ka-wish natin. Pupuntahan natin yung sinasabi nilang ano. Guys, ayun, dito na kami sa Sapa. Papuntang Garay na kami. Yung kasama namin isa, nauna na. Backpack yun eh. Hindi na namin guys kasi nauna na. Sila naman si Albert Adventure, Happy Adventure. Tignan na rin natin. Kaya ito, sakyan namin ngayon, itong kolong-kolong, para hindi kami mahuli. <laughs> Kasi itong moped, motorbike namin, ito expert na rin ito eh. Ngayon, nagiging namin para wala huli. Nakakita tayo. Mag-helmet dito. Mag-helmet ka! Kaya na kami sa GoPro. Tanggal ng kulong-kulong natin. Mag-isip wala kami dyan.
Kaya daw.
O yan. Ayan, ayan. Ayun, ayun.
Game na.
Oh. Atras mo yung dito para hindi ka taitik ba? Ano? Dito, paibabaw mo dito. Yan, yan. Yan. Yan pa. Paibabaw mo yung... Hindi marami nakakarating dito. Marilaki!
Walang laki, walang laki. Yari ka dyan.
Nasa Marilaki tayo, kurbada eh. Marilaki, nagmamaneho sa ano, na kolong sa Marilaki.
Pinapakita ko lang yung Brad Cooper. Brad.
Papatay. Oh, yung ginagawa ko sa Brad Harris, dito sa Harris, so naglalabas ng tayo ang sa La Trinidad.
Basta malakas preno mo.
Nakarating pa lang ako eh, nakakain naman, ngayon ko nakarating sa akin. Oo, nakatingin sa
Importante na malakas ang preno mo.
Oo. Oh, ano, training road, tarik-tarik din. Tarik ang kayo.
Bagay, para din bago. Ito nga ito, kasi kumbaga, ang tayo malakas dito. Pag hindi ka prena, basta, tercera.
Ay, kailangan nakabuhay ang makina mo. I-engine brake mo.
Oo, pero sa akin, ala, ano pa kasi babawiin ko yung kalsada natin ako dito. Puro maahon. Hindi na, oh. Ano naman. Hindi mo yung punto na ka. Alam dyan ay galing ng Las Vegas.
Bakit? Bakit?
Ano, nabagsak?
Ha?
Oo, kalakas oh. Tumulin oh. Oo. Diba? Oo. Oo. Oo, sino may sabi? Oo. Oo. Sino may sabi na hindi kaya? Birthday sa birthday ko? Bakit? Gusto ko para maghiwa ng <laughs> mag-slice ng cake ko. Bakit? Para matikman ko hiwa mo. <laughs> Wow! No.
Nakaakyat na ako dyan.
Dalang.
Obo. Dada lang. Uy, hindi makadada sa mabaw. Oo. Mamaya, picture mamaya. Ito lang.
Ito na pala bro, oh. Ipinapaano na ng mismo may-ari ng lupa itong ano.
Ikaw, pwede ka kumuha dito kung meron kang pang kuha.
Oo.
Kasi mura pa dito.
Ano, pinapaano na ni
Alam mo, maganda rito, Lunes, Biyernes sa baba ka, Sabado, Linggo doon ka.
pinapabako na ng ano.
Lunes, Biyernes doon ka, Sabado, Linggo dito ka.
Mga guys, oh.
Lalo na kasama mo yung girlfriend mo.
Ito sa may nakabili na nitong lote na to. Pinapabako na.
Oo.
Eh baka nandun si Brad Bernie.
Saan?
Doon sa bahay ng kapatid ni ano.
Eh, di dapat nasa labas yun.
Sis. Andun dyan yung sasakyan niya eh, no?
Kaya nga, andyan.
Baka dito. Oh, pinapabako na. Guys, oh.
Ayun na, karsada bro. Ayun oh, ang lapit karsada oh. Ayun yung karsada oh. Binabalako ng karsada. Ano Brad Bernie?
Ano, pinapabako na.
Pakita mo natin si Brad Bernie. Baka nasa sasakyan naman.
Baka doon natutulog.
Tutulog. Ay, hindi. Dapat nakabukas dito eh.
Dito, wala kaya rito?
Yan, dyan sa baba.
Ayun, oh, guys, oh. Kitang-kita yung ano.
Kita-kita yung dagat.
Dagat. Dagat yan ng ano yan. This vlog. Dagat ng Manila Bay.
Ay!
Manila Bay ba yan?
Ayan po dagat na yan is Manila Bay.
Ah, Manila Bay, no?
O, yung tawid na pong bundok na yon is Bataan na. Bataan.
Bataan ba yan?
Yung bundok na yun.
Yung bundok na yon, Bataan.
Ay, oo, bundok na.
Ito, Manila Bay.
Yan, Manila Bay.
Oo.
Cavite na yun dito.
Manila Bay yan. Taraw ni Bataan.
Oo.
Umikot lang naman to eh. Yung papuntang ano, umikot.
Oo. Yan guys, Manila Bay, Bataan pala yan. Yung bundok na yan, no?
Ito, Brad Bernie.
Marami na nakatayong kawayan dito. Puno, ayun, oh. Gagawin siguro mga bako. Oo.
Hanggang dyan, hanggang sa na yan.
Maluwang ngayon, no?
Lagay ng bahay dyan, bro.
Ang ganda.
Dito, gusto ko dito. Patag.
Oo, kahit dito.
Baka dumami talaga.
Ay, sigurado kasi malamig dito.
Bro, baka dumami yung lahi niya.
Oo.
Nakikita ko kanina, baka dumami.
Oo. All around.
Araw. Eh bro, ano si operator? Kausapin mo yung ano. Si Brother.
Oo, tama. Kausapin mo, Peace Vlog. Ba't wala si Brad Bernie?
Sasakyan? Andun siya?
Ah, andun lang pala bro eh.
O, tara. Tingnan natin.
Kaya lang, hindi naman natin pwedeng, baka natutulog eh.
Oo, paano? Kantahan natin. Kantahan natin ang We Wish You a Merry Christmas.
Baka balibagin tayo ng ano ron bro, gamit. <laughs>
Mahina, kapalamari magsalita no, sa galit nun, ano? Bumili, kukunin kayo bro.
Oo.
Oh, tatawag ako. Paano yung
Andiyan pala hinahanap namin guys, si Brad Bernie.
Kaya nakalapat.
May-ari nitong lupain na to.
Maganda nga dito.
Pinapabakuna niya eh. Pinapaayos na ni Brad Bernie. Medyo pinapapatag na niya guys yung mga lupain niya rito.
Kaya nabili na din sa
Yung mga medyo matatambok. Pinapapatag na.
Liwanagin mo, anong matatambok.
<laughs> Maapila si Wish Vlog sa matatambok mga guys. <laughs> Huwag yung matatambok. <laughs> Wish Vlog, pinapaplat lang pala. Pinapaplat ni Brad Bernie. Ah, ito, tabing karsada talaga to. Guys, mga guys. Nawala yung kasama namin si ano, Brad Tupper, nasaan na? Brad Tupper. Ha? Umakyat? Ay, may magbablog yun.
Silipin mo kami tao dyan.
Oh, sige.
Sabi na ko yan sa kotse daw, di ba?
Wala na nakikita na tao. Hindi may tao dyan. Sarado-sarado di. Nasuffocate ko dyan.
Oo. Wala yan. Okay guys, oh. Mataas na lugar to.
Ito, aahon namin kolong dito.
Ito, paahon.
Kaya-kaya rito, 300.
Hindi kaya, ba sakay si Dieter, sakay yung girlfriend niya.
L300 kaya rito?
Sakay si yung mag-asawang Adela, parehong mataba.
This vlog.
Aahon na dito.
Ahon talaga guys. Oh.
Hindi tayo nahihirapan ng ano.
Mga Rudy, oh. Maahon.
Wala.
Yan. Yung kanina pinuntahan natin sana.
Calling na yun. Paano na gumano? Hindi mga tayo ron. Tayo pabaril dito.
Baka mamaya may
Ay, maganda rito bro. Ang ganda oh.
sniper na rito eh.
Patag yung kalsada. Ay, yung daan.
Oh, yung ano.
Ganda oh.
May pinasadyang daan, oh, guys.
Pinatag na oh.
Ito.
Ganda no?
Oo. May pinasadyang daan, guys.
Bahay nila oh.
Ito. Pinasadyang daan. Ay, parang doon. Tingnan natin, parang may nagsusunog dun, bro.
Kaya nga. Ano yung, ano tandaan niyo yung ano?
Baka nandito si Brad Bern.
Parang ball, ano ba? Chicago Bull? Ano ba yun yung pinapanood natin ng mga ano?
Ah, yung ano, yung mga extreme.
Oh, extreme.
Pang extreme to. Yan oh, guys oh. May nagsusunog. Oh, pa-extremean to guys oh. Palagay mo. Ito guys. Ha? Ay, nagsusunog.
Ayun, si Brad Bernie, ayun.
Ay, ayun nga. Ayun, si Brad Bernie.
Tara, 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 tayo.
Katutubo ka sa
Katutubo kasama.
Tara, tara.
Ba't yan na iniiwan? Ayaw ka nila kasama. Sabi ko, nasaan si Papet? Ade, ayaw na namin kasama, iniwan namin. Kasama ko lagi.
Umiyak ka. Umiyak ka. Drive. Kaya driver ito eh. Magaling pa magmotor yan eh.
Tawa-tawa ko. Tatawa na yung video ko kami ito ah.
Di ba, ano sabi mo kay Brad Bernie?
No, dati sa namin pino. Kaya, lupain ko siya.
Ah. Ah. Ah.
Lagi yan, mga kalalo.
Ah.
Ang niya sa una, banana. Kanya sa una.
Ah. Ah, ganun.
Sabi ko,
Ayun ang may-ari rito.
Ah.
lupa na yan kanya.
Ayun nga.
Katarik na.
Minami bio.
Ang interest dyan bro, ang entrance dyan, 50 sa taas.
Laki lupa. Kami lupa niya bio. Lupa na, lupa. Bayaran ka?
Hmm.
Oo. Oo, 50 pesos entrance sa taas. Hindi, subdivision na yun.
Lalo yung bunda niya bio.
Subdivision na dati nga yun, ano lang nga, 10 lang yung 20.
Lupa na. Pumunta ka sa bunda bio. Pogi.
Ngayon, malupit.
Mga bio, mga
Wow.
lupa mo.
Nakalibre tayo ng aso dito.